Magandang araw mga kabukid. Ayan, good morning sa inyo. Nandito ako sa Ilaya ngayon. Naglakad-lakad ako, nagpapawis kasi nga wala naman akong ginagawa sa bahay. Hindi naman ako makagawa. At alam niyo na. Ayan, kahapon nga pala itong kambing kong ito. Ayan, ayan. Yan, kahapon ay napakasama ng pakiramdam. Buti na lang napansin ni tatay na hindi siya kumakain. Kaya nung hapon, ang ginawa ng asawa ko, inaakyat muna doon sa amin. Tapos eh, pinatingnan. <laughs> Tapos nakita ko nga may, kasi ang tingin ng asawa ko parang nga siya may sibo, sipon. Kaya nung makita ko, tiningnan ko meron nga siyang sipon, may tumutulo sa kanya na sipon. Kaya ang ginawa ng asawa ko, nag, sabi ko, ay kumuha ng oregano. Tapos eh, di, ano siya, yung dinurog, tapos piniga, tapos yung katas niya, siyang pinainom namin dito sa aming kambing na yan. Kasi nga, para siya ay gumaling, napaka-epektibo epektibo po noon at mm, wala pang gastos. Ayun, sa awa ng Diyos, kanina umaga nung pagising namin, ay kumakain na siya, nagmememe na din, <laughs> tinatawag na yung mga kasama niya. Kaya, ayun. Ngayon, ayan na ulit siya, kasama na ulit ng mga kasama niya. Medyo, ano, hindi pa rin siya ganun kasigla, pero okay na siya ngayon. Ayan o. Hindi katulad kahapon na talagang nakahi, parang nakaupo lang, paano ba? Nakahiga. Tapos eh, parang nakatulala lang siya. Hindi siya kumakain. Ngayon, okay, masigla-sigla na siya. Ah, bumabawi lang ng siguro ng lakas. Sabi ko sa asawa ko, painumin pa ulit mamaya ng oregano. Ah, diba napakatipid po ng iginamot namin dito sa aming kambing. Ah, ayan ah. <laughs> Yung iba nasa galaan na, nangangain na ng damo. Ah, kasi yung tatay ko umuwi na ng Mindoro, wala nang ibang magpapastol kung hindi yung asawa ko. Eh, nagpapastol pa siya ng baka, kaya ayan, nangangalat pa yung kambing. Siya nang bahalang maghanap mamaya. Nandyan lang yan sa paligid, nangangain ng damo. Hmm. Ayan. Maraming po salamat sa inyo, kabukid. May nadagdagan na naman ako ng isang subscriber. Sana po hindi ma-, ah, mabawasan at sana ay madagdagan pa. Marami pong salamat. Bye-bye.